Kahapon po kasi may pumunta rito na miyembro ng P N P. Naka-assign po siya sa kampo, sa Camp Crame. Meron po siyang inilapit sa amin na hinaing tungkol po doon sa kanyang schedule na wala na ho silang halos time for their family. Kasi nga po, nagtatrabaho sila from twelve to seventeen hours. Okay lang naman daw sa kanya twelve hours, thirteen hours.
Opo.
Pero yung seventeen hours tapos may kasama pang panlalait, sila po ay namumura pa ng mga opisyal kasi nagmamando sila doon sa gate. At uh, stress na nga sila, overwork, overwhelmed, eh, tapos nandun pa yung napapagalitan sila. Pero ang pinaka talagang apektado siya ay yung bang no more time for his family. seventeen hours po siya nag-work halimbawa. And then bibilang po kayo ng oras ng kanyang pagbibiyahe. Kung ipapatong pa natin doon yung oras ng kanyang pagbibiyahe, malayo kanyang biyahe, lugar na inuwian, eh wala na ho siyang halos time para talaga sa family.
Opo.
Pati sa pagtulog, parang limang oras na lang po ang natitira na pagkasyahin niya.
Opo.
Di ba? So, yun po yung kanyang hinaing. Hindi lang po siya, maging yung kanyang mga kasamahan din. Sila yung mga bago. Uh, sila po ay nag-report na po doon sa isumbong. Pero ang ginawa po ng isumbong, inirefer lang po yung kanilang sumbong. Actually, hindi siya nagsumbong. Yung mga relatives niya.
Opo.
So, inirefer lang back doon sa base. Wala rin nangyari. Tinawagan natin si uh, General Rodolfo Azurin, yung ating Chief P N P. Uh, kanina sana makausap natin, tinatalakay natin tungkol sa O F W na si Joe Bilin. Kaya bumitaw na sa pag-antay si Chief P N P. Sorry po, Chief P N P. Uh, kung napag-antay namin po kayo, Sir General. Uh, kailangan na niyang pumunta sa isang conference.
Yes po.
However, ito na po si Colonel Mark Pespes, Camp Commander Head, Quarters Support Service, ang inirefer niya sa atin. Colonel Pespes, sir, magandang hapon po, Colonel.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir.
Colonel, yung reklamo po kasi na natanggap namin sa alias uh, Eric, wala na raw pong uh, time yung pong mga tauhan ninyo para sa kanilang family sa sobrang haba po ng oras ng trabaho po nila, Colonel.
Ba- bago, bago po sa sir. Ano, ano, alias Eric pa po yan ang pangalan, sir?
Opo, alias Eric po. Hindi po tunay niya na pangalan, sir. Binigyan po namin siya ng alias. Kasi po, sir, ayaw namin malintikan po siya, Colonel.
Yes. Yes, sir. Dahil uh, nag-report kasi sa akin yan, sir, last Saturday. Uh, wala namang iba yun. Eh. Alam naman natin yan, sir. So, bakit pa natin itago, sir? Wala namang problema. Dahil na, na-refer naman sa akin, kita po ng masinsinan, binigyan ko ng dalawang oras na nag-usap kami. So, nagtataka ako, sir, bakit uh, nag-alias pa. Pero anyway, sir, ma- masagot ko lang, sir. Uh, hindi naman natin gusto na mawalan ng time ang bawat pulis sa, sa kanilang pamilya.
Opo.
Pero wala naman tayong uh, ginagawa rito na umaabot sila ng ganyang oras. Ang oras talaga rito, twelve hours. Pero sa mga activities na medyo mahaba-haba, maraming activities. Alam naman ng mga kasamahan natin dito sa H S S na i-extend talaga yung time, pero hindi uh, permanent.
Colonel, ganito na lang po, diretso ang salita po, Colonel, ano?
Uh, yes, sir.
Kapag yung isang pulis na nagsumbong sa, actually hindi po siya nagsumbong, siya po ay hindi niya na makayanan, kaya kailangan ilalabas niya po yung kanya pong uh, hinaing dahil nagkakasira na po siya ng kanyang pamilya. At kapag nabalitaan ko po, siya po ay kinasuhan ninyo, then so, sorry Colonel, mag-aaway tayong dalawa, Colonel. I'm, sinasabi ko to sa iyo in your face. Wag na wag niyo pong kasuhan siya, Colonel, kasi kapag kinasuhan niya siya, abay Colonel, eh talagang, sorry po Colonel ha, eh gagawa po ako ng malawak investigasyon tungkol dito at tatamaan po kay Colonel Sir. So wag na wag niyo po, wag na wag niyo pong parusahan yung mga tauhan ninyo na lumalapit sa amin para humingi ng tulong.
Sir, pag, pag wala, yes, sir.
Because dito po sa aming programa, Colonel, ang mga pulis, mga kabaro ninyo, kapag gumawa ng katarantaduhan, binabatikos po namin no holds barred. In the same manner, kapag ang mga pulis nyo naman ang nagsumbong sa amin dahil sila po'y nakakatanggap ng pangapi, tutulungan po namin yan all the way. So in this case, it so happen yung isang pulis niyo po, nakita ko po talagang naapi po siya at yung kanyang family. Therefore, I'll be behind him one hundred percent. At kapag siya po'y pinarusahan ninyo just because nagsumbong po siya sa amin, then away po tayo, Colonel. Sir.
Sir, wala naman mapaparusahan, sir, kung walang kasalanan, sir. So, uh,
Ito sir, oh, sabi niyo po, papakasuhan, may, meron daw po kayo mga papakasuhan. Eh by pag kinasuhan niyo po ito, sir, I will go to Chief P N P. Papatawag ko kayo lahat sa Senado. Believe me, isa ka na doon.
pero excuse me, sir, ah, wala naman.
Don't, don't ever do this, don't ever do this to the people na nagreklamo dahil gusto nila na magkaroon ng magandang sistema dyan sa P N P. If you want good performance, quality performance from your people, for God's sake, dapat bigyan nyo sila ng tamang oras ng pagtrabaho at makapagpahinga sila ng maayos nang sa gayon makakapag-expect kayo ng high level of performance. Pero how can you expect them to perform kung wala po silang tulog at palagi pong nagkakagulo na sila doon sa kanilang pamilya sapagkat wala na silang time sa kanila, hindi na pag-usap, binabalikan sila ng kanilang mga misis at yung mga kanilang anak, hindi na nasikaso, nagkakagiwang-gewang ng buhay ng kanilang pamilya. That's why pupunta na sila sa amin. Then wag niyo po silang balikan para pagalitan o kasuhan. If you do that, then I'll take it personally. Again, Colonel, yung mga pulis po ng mga barumbado, tinutugis po namin dito hanggang sa dulo ng walang hanggan, sabi nga nila. Pero pag yung pulis naman po ang inapi at nagsumbong sa amin, humingi ng tulong, then we will help them all the way. Please, Colonel, wag niyo pong balikan tong pulis na pumunta sa amin na humingi lang po ng tulong just because hindi niya po nakayanan, kaysa naman po eh, magkakasiraan sila ng kanyang pamilya. Okay, sir, Colonel?
Yes, sir. I- i- iisa po tayo dyan, sir. Isa tayo dyan. Nung, uh, nung,
Kasi po, Colonel, kapag nabalitaan niyo ko po, kinasuhan niyo po ito, I'll pass a resolution in aid of legislation na paimbestigahan ko po itong mga nangyaring pang-api sa mga pulis dyan sa Camp Crame na kapag pumasok yung mga matataas na opisyal at hindi lang ata maayos yung pagsalita, minumura pa. At ay, totoo yan kasi once upon a time, kasunod ko po yung isang S U V dyan sa main entrance ng Camp Crame, nakalimutan lang ata magsaludo kasi paano sa saluduan, eh, tinted eh. Lumabas po yung aide at pinagmumura po yung pulis, pinabayaan ko na yon. At mamaya nagbukas ng bintana itong opisyal, nakikita ko lang kamay, dinuduro-duro po yung nasa gate. Mamemorize ba naman mga tao ninyo, kayong lahat dyan ng mga opisyal? Of course, ilan ba kayo dyan? Daan kayo dyan. Mamemorize ba naman itong mga, ka-, mga corporal kung sino-sino yung mga opisyal dyan? Come on guys, wag naman ganon. Kasi kung inaabuso nyo pang mga tauhan ninyo, itong mga tauhan nyo ng abuso, pagdating sa labas, mga abuso din yan. Walang iniwan yan sa, sa mga hazing. Yung mga hinihazing sa P M A, pagka sila po ay tumaas ng kanilang ranggo, mga hazing din yung mga bago. So yung mga inaabuso nyo dyan ng mga pulis ninyo, ng mga maliliit, paglabas niyan, gagantian, mga abuso ng mga sibilyan. To each his own. Colonel sir po, huwag niyo pong ginagawa yan. Ako po, tumutugis ng mga pulis, paulit-ulit ko na po sinasabi ng mga abusado. Pero pag yung pulis naman gumawa ng maayos na trabaho at pagkatapos nagpakampi sa amin, well, I'll do everything in my power na para tulungan at protektahan yung pulis na yon. In this case, itong pulis na lumapit sa amin, wag na wag niyo pong balikan. Dahil kapag binalikan niyo po, Colonel, away tayo, World War Three tayo, Colonel, sir. Okay, sir? Po. Kasi po, dapat, ang kausap ko dapat ngayon, sir, si General Azurin.
Yes, sir.
Kaya lang, di po siya makapag-antay, kaya nirefer niya kami sa inyo. Ngayon, kung ganun po yung mga pananalita ninyo at parang makakasuhan pa itong aming complainant, wag naman po, sir. Parang awa niyo na po, sir. Okay, sir? Colonel?
Sir, please lang, sir. Wala, wala akong sinabing uh, kakasuhan natin yan. Please lang, sir.
Ulitin ko po, Colonel, ha?
Yes, sir. Yes.
Kung gusto niyo po ng maayos na performance, di ba, ng inyong mga pulis, yung kalidad, yung serbisyo maibibigay nila, pati sa taong bayan na, kailangan maayos din po ang pagtrato sa kanila. Nagkaka-snowball po yan eh. Kung balasubas pong pagtrato sa kanila, magkakaroon po ng effect yan, reaksyon. Then maging balasubas din po yung kanilang pagtrato sa mga tao sa labas ng kampo. In this case, itong mga nagreklamo sa mga sibilyan. Kawawa po yung mga sibilyan kasi siyempre, eh, inaapi-api kami sa loob ng kampo. Ngayon, paglabas na nila ng kampo, yung mga maliit na mga tao dyan, apin din nila para makaganti. Usually, ganun po yung nangyari. Pakiusap lang po ako, Colonel. twelve hours po, Colonel, walang problema. Pag yung may mga emergency, sige po, extend nyo pa po more than the twelve hours na allotted na dapat talaga magtrabaho yung mga pulis natin. Pero wag naman po seventeen hours. Tapos naman po, wag naman po, sab-, pagsabihin nyo po lahat ng mga opisyal dyan, kahit na sino pa siyang kesihoda, wag naman pong pinapagalitan yung mga pulis ninyo, palibasa yung mga baguhan. Kung halimbawa, hindi lang po nakapagsaludo, eh kasi tinted naman, hindi na memorize po yung plate number ni Colonel, ni General, eh wag naman po minumura. Tapos minumura pa po, maraming tao. Ako mismo doon ako sa likod. Hindi ko nakita kung sino opisyal. Nakita ko lang kamay niya gumaganong-ganon kung sino man yung Judas. Ay, itong uh, Kasi Huda na opisyal na gaganong-ganon yung daliri, lumabas yung aide, pinapagalitan. Ang ginawa ng pulis, may mga nakakita, nakayuko lang, nakaganon lang. Nakalimutan lang sumaludo. Kasi pinahinto lang, ginanon lang. Kasi traffic, ginanon lang, parang siguro na-offend yung colonel dahil plinag down. Eh, nagpupumilit yung S U V, gusto talaga makasiksik agad sa ano, yung checkpoint. Pagpasok mo sa Crame, pinahinto, hinto, parang pinaganon. Oh, eh siguro pagod pa yung tao. Abay, labas yung aide. Paglabas ng aide, pinagalitan. Siguro sabi, hindi mo kilala. Si Herodes Colonel yung sakay niya, no? Si Herodes General, ba't nyo parahin? Eh tapos ngayon, lumabas si Herodes. Hoy, ako si Herodes, hindi ka sumaludo, et cetera. Siguro ganun nangyari. But anyway, nagkikwento lang po ako. Colonel, sir, ituring niyo po ng maayos yung ating mga pulis para yung mga pulis natin, pagdating po sa labas, sa aming mga sibilyan, ituturing din po nila kami na maayos. Okay, yun lang po, Colonel, sir, ay paparating ko lang. So, Colonel, una, huwag niyo pong kasuhan. Kung sino man po yung suspecha ninyo, ayoko marinig na makasuhan siya. Pangalawa, Colonel, gusto ko po, from now on, twelve hours lang po trabaho nila. Okay, sir?
Yes, sir.
twelve hours po, ha? No more, no less. twelve hours.
Yan, yan naman talaga ang uh, time nila.
Kasi sir, kung twelve hours lang talaga, eh bakit pa siya magreklamo? Kaya siya nagreklamo kasi hindi niya makayanan. Bakit po siya pupunta rito? Babanggain niya ang mga opisyal niya? Kaya siya pumunta rito, kaysa naman mag-resign na lang siya o masira yung kanyang family because he loved to be a policeman. Malinis na pulis to, matino na pulis to. Hindi, sir, Colonel, kasi kaysa naman magkasiraan siya ng kanyang pamilya, eh pumunta lang siya dito para magawa ng paraan.
Sir, sir,
Yun lang po, Colonel. Sige po, go ahead po, sir, Colonel.
uh, actually, sir, mahal din namin ang uh, tropa namin, sir.
Opo.
Kung, kung yung uh, nagreklamo, sir, ay uh, yung pumunta rin sa akin nung Sabado, kinausap ko siya ng halos dalawang oras. Nag-usap kami ng masinsinan niya, sir. At uh, lahat ng uh, hinanaing na nararamdaman niya, ina-addressan namin, sir.
Opo, opo, Colonel.
So, uh, hindi, hindi namin hahayaan na, na mapaniwala ang pamilya ng aming mga kasama.
Opo, sir.
Ganun, ganun din ang mga pamilya namin.
Opo, sir.
Dahil tao rin lang din kami, sir. Hindi, hindi, hindi kami ganyan. Kung may, uh, may sinasabi kayong uh, maabuso sa sa checkpoint, sa sa gate, hindi rin namin ito tolerate na gagawin niya sa aming kasama, mga tauhan.
Opo.
Kaya kung minsan nakikita nyo, nandun, yes sir, yes sir, nandun kami, na, kung minsan nandun din kami para, yes,
Eh, sir, eh, sir, eh, patrolman lang. Eh, siyempre, may, uh, sir, meron yung mga colonel. Siyempre, yung mga power trip, dahil colonel ako, ako'y general. Aba, ikaw, patrolman ka lang.
yes sir, yes sir.
O, hindi ka sumasaludo. Eh, paano nga magsasaludo tong tao? Eh, tinted naman yung sasakyan. Ah, paano niya ma-memorize yung plate number? Di ba? O.
Oo sir, oo sir. Kaya nga nakikita niyo sir, kung minsan nandyan din kami sa likod ng mga yan para may masan, masandalan pag uh, sakaling uh, uh, in case na may uh, aabuso kung sakali. Al- alam naman nila, sir, alam naman ng mga mga tauhan natin yan.
Pe- Pero do you agree with me, Colonel? Kapag abusado yung amo, almost automatically, almost, abusado rin yung mga tao.
Yes, sir.
Pero pag yung amo ay mabait at yung patakaran ng amo ay huwag mag-abuso, almost one hundred percent yung mga staff, yung mga tao, hindi bang abusado yan? Because gagayahin nila yung kanilang amo. Now, in this case, abusado yung mga amo, yung mga kernel, inaapi-api yung kanilang mga patrolman. Itong si patrolman, eh maging abusado rin to. Di ba, Colonel, you agree, sir? Kaya po, turingin po natin na maayos. Palibasa sila po yung mga training, palibasa sila mga baguhan, ginaganon-ganon lang po. Huwag naman po, Colonel. Okay po. So, Colonel, ha, makikibalita rin po ako na to make sure, kung hindi ko kayo makontak, si General Azurina lang kukontakin ko to make sure na talagang dose oras lang po, ha, Colonel.
Opo, sir. Opo, sir.
At wag na po minumura kung uh, hindi napansin po yung plate number, hindi na memorize, wag po murahin yung mga nasa gate, mga nasa checkpoint, ha, Colonel. Okay.
Sir, hindi namin ginagawa yan, sir. Hindi, hindi ko ginagawa yan, sir.
Hindi, hindi nga po kayo. I'm not saying na kayo po yon.
Sasabihin ko sa iyo, sir, harap-harapan, sir, hindi ko ginagawa yan, sir. Yes, sir.
Opo, hindi nga po kayo. Sabi ko, sir, hindi ko nga nakita, sir, eh, dahil nagbukas lang bintana, ganun-ganon yung kung sino yung taong yon. Magpasa din kayo siguro ng memo, sabihin po na nagsumbong itong pulis sa amin, nakarating na po sa office ni Senator Raffy Tulfo, nakarating na kay Raffy Tulfo in Action, na yung mga ganitong klase problema, kung pwede, ayus-ayusin natin pagturing sa ating mga pulis na nagmamando dyan sa mga gate ng Camp Crame. Diba? Tapos lahat po ng mga tanggapan niya sa Camp Crame, padala niyo po ng mga memo. Di ba, sir? Pwede po ba? Na konting respeto naman po sa mga pulis natin na nagmamando dyan sa gate. Pwede po. Kasi po, minsan, hindi lang naman mga ano eh, mga colonel ang, mga opisyal ang nag-ano dyan sa mga nasa gate. Kung minsan, mga gobernador, mga mayor, mga politiko.
Opo.
Galit na galit ako dyan yung mga style na, hindi ba ako kilala?
Opo.
Kung ako, sino ka bang put? Ba't kita makikilala? Sino ka ba? Hindi, yung mga iba dyan, yung mga mayabang, yung nakalagay dyan, no sticker, no entry.
Opo.
Meron pa isang politiko dyan nung panahon, hindi ko nabanggitin eh. Sinuntok pa yung security guard kasi hindi sumaludo, hindi siya papasukin dahil wala siyang sticker.
Opo. Yes po.
Politiko to. Nanuntok. Eh, ba't mo suntok yung security guard? Alam ba na memorize niya lahat ng sasakyan sa Pilipinas? Di ba? Yun yun. Yung mga style na, hindi mo ako kilala, ayaw mo akong papasukin.
Mapagmataas.
Eh kung akong security guard, eh baka mabilis akong matanggal, baka matagal na ako nakipagbarilan. Hindi nga. Eh di, sabihin ko, eh sino ka ba?
Nakakaubos ng pasahero, opo.
O di, sinuntok niya ako, binaril niya ako, barilin ko rin siya. <laughs> Hindi, joke.
Mapagmataas yung mga gano'n, idol.
Anyway, Colonel, yan ang mahaba na usapan natin. Colonel, maraming maraming salamat po, Colonel, ha. Mabuhay po kayo, Colonel, sir.
Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, sir.
Apa, totoo yan. Kapag yung mga tao po sa baba ay inaabuso ng mga nasa itaas, malaki pong tendency itong mga nasa baba, mga abuso din.
Tama po.
Pero kung maayos po ang pagtrato sa kanila, aba, eh mataas yung moral nila sa pagtatrabaho. Ibibigay nila yung lahat para mapaganda yung kanilang serbisyo.
Mhm.
So doon sa nakamonitor sa atin yung pulis na pumunta rito, sir, okay na yan. Promise. Wala mangyari sa'yo. Ito siya, oh, takot na takot siya. Wala mangyari po sa inyo, sir. At ma-address ng problema, twelve hours na po ang inyong trabaho. Okay? Matino itong pulis na nagsumbong sa atin. Alam niyo po, marami matitinong pulis. Yung pong mga isinusumbong sa amin dito, kukunti lang po yan. Tuldok lang yan ang porsyento sa mga mababait. The police is one hundred thousand something yung bilang nila.
Mhm.
That's only one percent siguro ang mga loko-loko.
Opo.
So we have ninety-nine percent mababait. Kaya lang yung one percent na yon namamayagpag. Ang dami mga ginagawang pang-aabuso, kaya nagba-viral, nakakarating sa atin.
Mhm, at nadadamay po yung matitino.
Nadadama yung ninety-nine percent. And my dad was a P C P N P.
Mhm.
Yung P C na pulis dati. Maalala ko tuloy yung daddy ko. Yung, well, naging colonel yung daddy ko.
Mataas ang katungkulan, 'di ba, idol? Yes po.
Eh, eto nga, hindi siya nagreklamo sa sweldo. Yung mga pulis natin, ayusin po natin ang treatment. Kuminsan, yung ibang pulis natin matitino, napipilitan na gumawa ng kalokohan dahil sila ay napapabayaan. Di ba? Kung hindi sila napapabayaan, kung naalagaan sila, eh marami ang magpapakatino dyan. Totoo yan.
Opo.
ninety-nine percent ng mga pulis ay mabait. Ako na po nagsabi dyan. Only one percent ang mga loko-loko. Talaga merong loko-loko. Hindi maiwasan yan. Kaya lang yung mga loko-loko, yun ang viral kaya kumakalat. Lalo na pag <laughs> nasumbong sa Raffy Tulfo. Pero isipin din po natin yung ninety-nine percent na matitino.
Tama po, idol.
Okay? At yan ay pangaral ko dyan sa Camp Crame. Ayusin niyo po yung pagturing, pagtrato sa inyong mga tauhan para naman yung mga tauhan ninyo pagdating sa labas ay maging maayos yung serbisyo. Buti nga ngayon, tinaasan ni P R R D, President Rodrigo Duterte, yung sweldo ng mga pulis, nabawasan yung mga kotong.
Opo.
Totoo, marami na mga changes nangyari. Pero kulang pa. Dapat tuloy-tuloy. Lalo na yung sa body cam, protection nyo sa pulis para hindi sila pwedeng baliktarin, protection din nyo sa taong bayan na para hindi sila maabuso.
Opo. Mhm.
Two ways yun.